Tulad dito mga idol, ano, mayroon tayong equalizer dito at saka amplifier. So kung gusto natin mga idol na dumaan yung ating microphone dito sa ating equalizer, so ang connection na gagawin natin dito mga idol ay dito sa effector loops natin padaanin itong ating equalizer. So halimbawa mga idol, in-out lang din dito, tapos in-out lang din dito sa ating equalizer. So ang equalizer na ginagamit natin dito mga idol ay 15 band, dual channel siya, DBX 215. So ito ang gagamitin natin na connector mga idol, dual 6.35 to dual RCA lang din. So dalawa ang kailangan natin ito para dito sa connection natin sa effector loops. Kahit music mga idol, dadaan na yan sa ating equalizer. Ito lang siya idol, ano, dalawa nito, dual 6.35 to dual RCA. So katulad niyan, output muna tayo dito sa ating equalizer. Output ng channel 1 at saka channel 2. So yung output natin dito mga idol sa ating equalizer, papunta ito sa input ng ating effector loops. So dapat nasa input tayo. So ayan siya idol, naka-input na dito, yun ang gagaling sa output ng ating equalizer. So ito namang isa idol, dito naman sa output, papunta naman dito sa ating input. So output tayo dito sa ating effector loops, papunta naman sa input ng ating equalizer. So ayan idol ang connection natin dito sa ating effector loops. So pag nagamit tayo ng music dito mga idol at saka microphone na naka-mic input tayo dito sa ating amplifier, dadaan yan sa ating equalizer. So ito idol, i-try natin ngayon, nagagamit tayo dito ng ating microphone dito sa ating amplifier. Ito ngayon idol yung ating equalizer, ano, nakakonect na tayo dito sa ating effector loops. So ang ginamit ko lang dito mga idol ay channel 1. So hindi ko na ginamit yung channel 2 para hindi ako mahirapan mamaya pag nag-tuning tayo at saka nag-volume dito sa ating gain. So bali isang speaker lang ginamit ko dito, yung ating channel 2. So walang connection, ano. Nakakonect lang ako ng speaker natin dito sa channel 1 natin or left channel. So ito lang ang gagalawin ko na gain mamaya. So ito mga idol, naka mic input tayo dito. Ito naman yung ating mic volume at saka echo. So gagamitin natin yung ating microphone mga idol na dumaan na dito sa ating equalizer. Hello sound, check, mic test. Ayan mga idol, yung ating microphone. Dumaan yan sa ating equalizer. So pag binaba natin yung ating gain, ayan, humihina siya, ano. Ayan, pag tinaas naman natin yung ating gain, ayan. So pwede pa natin dito mga idol itaas yung ating pinaka mid dito. So ang low natin naka level lang. Hello. Sound check, mic test, hello sound. Check, mic check, hello sound check. Ayan mga idol yung ating microphone. So kung gusto natin lagyan siya ng music mga idol, halimbawa cellphone yung ginagamit natin, so gagamit naman tayo ng connector na para sa ating cellphone. Doon tayo mag-connect sa audio selector ng ating amplifier. So ganito lang siya idol ang gagamitin natin. Ito lang gagamitin natin idol na connector pag gumamit na tayo ng cellphone. So kung halimbawa gagamit tayo ng cellphone para sa ating pang videoke o pang sound ano. So itong 3.5 to dual RCA mga idol. So ang dual RCA mga idol, dito natin siya i-input sa selector input no. Halimbawa selector A yung ating ano dito, selector na naka-connect. So halimbawa yan ang ating audio selector. Itong ilalagay natin sa ating cellphone mga idol. So, ayan idol ano, ang ating cellphone. Halimbawa kung gusto natin mag-videoke, ayan yung ating cellphone. Tapos ito naman yung ating microphone. So dumaan yan lahat idol sa ating equalizer, katulad niyan. Ayan. So pag binaba natin yung gain, music at saka microphone natin bumababa o humihina. Ano. Ayan.